So ayun nga no guys. Ready na kami umalis. Fucker. Dog mo. Yeah, yeah. Dinala ko talaga yan para sa'yo.
Hmm.
Para busog ka ba? Ayun.
Hindi kamay, chuy.
Mm. Yan. Ano alam yan?
Sa'yo kasi. Okay nang ina, nagre-ready na oh.
Hindi, hindi ko na.
Atoy.
Hindi ako pinapasok lang yun kasi. Ay, nag-skip ka sa ganun.
Oo, pwede kang ano?
May tali.
Mag-swing?
Yeah.
Alam mo anong para mag-commit ka, para makatalon ka. Technique to eh. Tapon mo tsinelas mo.
<laughs> Para wala ka ng choice.
Kuya. Dulas? Dulas.
Tulungan mo nyo. Ayan.
Hey.
Ano?
Ah! Oh. Oh. Pag binata kita para akong sisigon yun, di mararamdaman para si Iso ka.
Tara, doon na tayo sa bridge. Lumig ka lang na. Putang ina. Easy.
Tara, sabay tayo.
Lalangoy na kayo doon?
Akit mo, Mew.
Lalangoy na kayo doon? Balay! Yeah! Ang mga kalahok sa ating laro ngayong araw, si Kurt. Saan ka galing, Kurt? Saan lugar mo, Kurt?
Valenzuela.
Meron, Kurt? Wala.
Diretso tayo sa gilid o sa bato?
Sa bato tayo. Gago, abo rin yan.
What it do, what it do, what it do?
Di pa ako nag-lunch. Nag-lunch na kayo?
Ano pa? Seasoning na lang, no?
Yan, yeah. Tsaka like salt and pepper.
Doon, eh. Kuhain mo na lang yung sa akin.
Mang Tomas. Dala Mang Tomas. Sausawan ba type beat?
Salitan tayo din.
Hindi lang, one hour lang naman yan eh. Ilagay mo dun sa ano, yung sa, tawag dyan?
Kahit saan, tingin ko na lang.
Yung, hindi, yung sa bag, para isang ano na lang.
This time, this time, one day I just wanna hear you say, I E E E E E. Stopping you. Hey, hey.
Myself a cheerleader. She is always right there when I need her. Oh, I think that I found myself a cheerleader.
Uy, Giselle! Tangina na ganun si Giselle eh.
It was over my head.
Ako, aakyat ako.
I know nothing at all.
Ano, kakarating lang natin. Sa lukuyang kararating lamang. No? Gilo, patingin!
Ooh. Ah, fuck with this. Medyo... Hmm.
Tala, tatalo.
Wag ganda nun. <laughs> Nag-sink na yung mga utang eh. Ay, gago!
Ah, yun pala, par.
Putang ina.
Ma- malapit lang yan. Kaya mo lang yan yan, yo.
Yeah, kaya yan. Ang lapit yan.
Gago, hindi ako pa.
May pang-starter ka? Baliktad! Pabaliktad, Ken!
Ano na makakatay si Keanu?
Sabi ko yun.
Late din pala yung baba dito.
Hmm?
Sa pagbaba, late din pala.
Uy!
Ay, gagi.
Kunin mo yan. Sunog yan.
Ano, magiging pang ano.
No. Lagyan natin.
<laughs> Bibidyo pa doon ng <laughs> tortilla na may Mang Tomas.
Putang ina mo. Talaga? Putang ano din ba? Itong ma...
Hindi pa rin.
Tumichibog lang siya, gago.
No.
Diba? Gaganyanin mo. Tapos baliktarin mo.
Hmm. Kainin mo ito mabuto.
Lalagyan.
Human drone.
Parang nasa Siargao, okay nang.
Uy, putang ina mo. Putang ina.
Momo, tama na mo.
Mga mga tirador ng karne.
Ing! Uy! Kuha par, kuha.
Malalaking creatures.
Lupit nito ah. Saan mo nakuha to?
Amazon lang yan.
Puto. Yun.
Type shit!
Yan dapat yung mangyari.
May gap kanina.
Yan.
May potential. Pwede na magluto.
<laughs>
Potential, pre.
Like, ina mo kaya.
Tapos ganyan, di ba? Puno na siya.
Sorry, sorry, sorry. Ingredients na lang kulang.
Yep.
Oh.
Ooh. Lakas niyan, gago. <laughs> Lakas niyan, gago. Gravity bong, sabog ka dyan.
Tignan niyo yung ano niya. Kung ano siya kumain ng mais. Ikot mo. Eh, inayos, inayos. <laughs> Inayos. Inayos, ayun na.
Bakta-bakta kanina eh. Putulin mo dito, i-crack mo.
Inayos nga eh.
Gamot ba talaga yun?
Pati, pati crack.
Lahat naman eh. Da- dati, yung sabon, nabib- nabibili mo lang sa tindahan yun.
Generic no.
Energy. Yung cobra nila dati.
Yung ano yun, naano sa kape.
Ano nga, tu- alam mo ba tuna yan? Hmm? Like yung
<coughs> Tangina, nahigop mo lahat ng bawod.
nahigop niya ang backwoods, meron akong kutsilyo. Tangina, ah. Nagdudubi din pala si Jake Cuenca at Dennis Trillo.
<laughs> Bate! Bounce. <laughs>
Tara!
Sa water.
Ligo! Yeah.
Pagod na ako eh.
Hindi ka na mahiligo?
What? Tara, last! Last! Tara! Let's get it! Let's go! Gago. <laughs> Ay, yo!
At,
Ay, yo!
Hindi, ako, patry. Hindi rin ako aabot dito.
Oh, sakit.
Hindi ako aabot dyan. Hindi ako aabot dyan. Hindi ako aabot dyan yun.
Tangina, kahapon na lang, discussion na naman si Gago. Ngayon na
Daya.
Haba-haba mo eh.
Kaya mo, tanga, nabiting ka ng talaga.
Hoy!
Wow!
Gago! Tapos pa rin ang naglagay pa ako.
Hindi, gago.
Tangina.
Inano mo lang.
Tara doon, oh. Feeling ko malalim doon. Putang ina mo, kanina pa kayo papak na papak sa akin.
<laughs> Tutulak sana kita.
Tara, ligo.
Yun.
<laughs> Ayaw na ni Angelo. Tara na.
I've made up my mind. <laughs> Hindi.
Tara.
Fool me one time, shame on you. Fool me two times, shame on you.
Fool me three times, fuck. Tara na.
Fool me three times, if si tita, fool me right on you. Video, i-vlog ko yung vlog mo. <laughs>
Yun, mabilis magliyab eh.
Saan natin ilalagay muna?